Sa kanyang katawan, malapad siya, tapos malaki yung tiyan. Yan, ito na. Magandang lahi ito. Malaman to na klase ng baboy mga lodi kasi P I C ito. Mga, ito yung ating panibago ngayong inahin kasi nagbawas naman tayo ng tatlong inahin na naibenta natin. Hindi pa tayo nakahanap ng ipalit. Ito pa lang isa. Uh, baka sa susunod naman na manganak yung ating inahin dito, magpili naman tayo ng panibago namang gagawin natin inahin. Kasi ito yung napili natin, maganda ito. Sa tingin ko, maganda talaga kasi maliit yung ulo niya. Tapos yung katawan masyadong malaki. Ito yung magandang klase na baboy mga lodi. Ma-, mababa yung kanyang tangkad, hindi siya ma-, mataas. Ito yung maganda sa market kasi malaman ito, wala to taba niya, tapos malapad, malaki yung kanyang hita. So maganda talaga ito uh, klase ng baboy. Ito yung demand sa market kasi maghanap talaga sila ng baboy na malaman kasi mabigat yung baboy na malaman mga lodi. Hindi, hindi kagaya na yung baboy na mataba, malaki din yan pero mataba, ah, mababa lang yung timbang dyan. Ito naman, ah, maganda talaga ito. Ito yung ating panibago na napili dito. Tapos maghanap din tayo, may bago namang may malapit na maghiwalay natin dito. Yan, magpili tayo dyan na tatlong biik, gawin natin inahin kasi mga maganda-ganda yung mga biik natin ngayon kasi P I C ay yung, yung bunga ginagamit natin dito. Ah, kaya ang resulta maganda talaga. Oh, ito malapit-lapit na to, mga baka next year na to, mga ano to, mga, pwede na to mga anak. Yan, laki na. Kasi yung inahin natin dito, kunti na lang. <laughs> Nagbawas talaga tayo. Kasi hindi naman nabuntis yung iba. Nai-I natin pero hindi nabuntis. Eh ngayon, may isa naman tayo na kapalit. Dito naman tayo, maghanap tayo dito ng ano, Uh, gagawin natin inahin, baka mayroon din. Kasi maganda yung klase nito na baboy na to. So, hanap tayo dyan. Maghanap tayo dito ng gagawin natin inahin. Baka mayroon. Kasi itong baboy na to, P I C din to. Ah, kagaya din yung, yung napili natin. Hanapin natin yung maganda, yung malalaki-laki konti yung tiyan, tapos ano, madami yung didi. Kasi yung napili natin sixteen ang didi. Eh, dito pili, maghanap din tayo ng maganda, yung maraming didi. Kasi mahirap pag kunti lang didi yung gawin natin inahin. Katulad ng fourteen lang ang didi, tapos ang anak na sixteen, paano yung iba? <laughs> O kaya siguraduhin natin yung may didi na sixteen na piraso. Hanap tayo dito ng ano. Kasi ngayon, ngayong araw na to, ito na baboy na to, ano na to, thirty-four days. Ah, uh, hindi, forty, forty-four days na to. Ah, kasi walay natin forty-five man. Eh, ngayon forty-four na to. Bukas forty-four na. Ah, bali baka sa linggo natin ito ma mawalay kasi bukas ah, may lakad naman kami, hindi natin ma pwede mawalay kasi walang mag ano dito, mag-monitor. Baka mag ano yung iba hindi kumain. Ah, sa linggo na, yung darating na linggo, walay natin. Mag-update na lang tayo sa Lunes. Oh, makita natin dito na yung winalay natin kasi hindi natin to ibibinta. Kasi yung baboy ngayon, eh, kulang-kulang na yung baboy ngayon, wala nang supply ng baboy yung mga mga nagtitinda ng karne sa merkado. Kaya yung baboy dito sa Cebu ngayon kulang. Kaya tumaas yung presyo. Masyadong mataas ang presyo ngayon. Kasi dati yung binta ko yung biik dito, tag four thousand lang. Eh ngayon, kahit binta mo to six thousand plus, mabili, mabili talaga kasi marami naghanap ng ano, uh, biik. Ah, kaya ngayon, ano natin, alagaan natin to para palakihin kasi baka umabot ng three hundred ang ano dito, yung natawag niya, rasyon. O, baka umabot is, maka ano din tayo, maka ginansya. Ah, yan lang ang gagawin natin ngayon. Ah, maraming salamat sa nanood sa aking video, sa aking mga kaibigan dyan, sila Sis Noah Farm. Maraming salamat, sir. Ah, kasi parati si sir nag ano sa akin, nag-comments. Maraming salamat, sir. Ah, sa mga iba nating uh, subscriber dyan. Ah, maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko lang mabanggit yung mga pangalan kasi hindi ko matandaan, pero maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng nagsuporta sa aking G B T V Ka-Farmers. Uh, ito yung ating mga upload.